Dahil sa sunod-sunod na balitang natatanggap ng mga netizens patungkol kay ALJUR Abrenica at KYLIE Padilla ay maging ang mga reporter ay naguguluhan na. Matapos nga ang ilang araw na pananahimik ni ALJUR Abrenica ay nagdesisyon na itong sabihin sa publiko kung sino nga ba talaga ang ama ng anak ni KYLIE Padilla na ipinaako sa kanya ng ilang taon. Ayon kay ALJUR Abrenica, maging siya ay nabigla din sa katotohanang nalaman niya at hanggang ngayon ay hindi pa rin ito makapaniwala sa nangyayari. Ganun pa man ay inamin nito sa publiko na ang kanyang sinasabing ama ng anak ni KYLIE Padilla ay ang dati nitong ka-love team na si Ruru Madrid. Naging kapansin-pansin noon ang tila kakaibang pagkakasundo nila Ruru Madrid at KYLIE Padilla, kaya naman hindi na rin nakakapagtakang siya ang tinutukoy ni ALJUR Abrenica.